Naging panauhing pandangal si Senador Francis Tolentino sa National Executive Board Meeting ng Vice Mayors League of the Philippines na ginanap sa isang hotel sa Pasay City na dinaluhan ng mga vice-alkalde sa buong bansa. Pinangunahan naman ng mga opisyales na nasabing samahan sina VMLP National President Vice Mayor Dean Anthony Dumalanta ng San Mariano Isabela, Chairman at Vice Mayor Ninong de la Cruz ng Malabon City, VMLP Calabarzon President Vice Mayor Laarni Malibiran, VMLP Quezon na President at Infanta Vice Mayor Eli Ruanto, mga pangulo ng bawat rehiyon at mga Vice Mayor ng bawat munisipalidad na nakiisa sa First Quarter 2024 National Executive Board Meeting and Third Conference of Academy of Presiding Officers. Sa mensahe ni Senator Francis Tolentino ay huwag magpapaapekto sa bangayan ng Senado at ng Kamara na nagaganap sa kasalukuyan dahil ang mahalaga kailangang palakasin ang puwersa ng samahan ng mga Vice Mayor sa buong bansa. Ganon din ang kahalagahan ng local autonomy dahil direkta mismo ang niyang mararamdaman ng mga nasasakupan ang mga programang nakakatulong sa kanilang mga pangailangan.
Humina man ang ating Kongreso dahil nag-aaway, lalakas naman po ang mga pamahalaang lokal. Kung kaya nga po ang sinasabi ko ngayon, my dear Vice Mayors, tama po yung ginagawa ng inyong pamunuan na meron kayong academy. Continue to learn. Continue to acquire more knowledge. Continue to study. Continue to advise your intellectual capacity because as our nation now faces a constitutional unhealthiness, it is the local government unit, it is the vice mayor, it is the mayor, it is the local chief executive who will recompensate and help for that auto self-generation. Kaya kalimutan po natin yung pagbabangayan at pag-aaway. Ang kailangan po natin, palakasin natin ang inyong hanay.
Payo naman ni Senador Tolentino sa mga vice-alkalde, huwag mapagod sa pag-aaral at pahalagahan ang mga conference na gaya ng ganito na 3 araw silang dadaan sa pag-aaral o ikingay leadership training sa pamamagitan ng Academy of Presiding Officers upang lalo pang mahasa ang kaalaman at lumalim pa sa kanilang mga tungkulin na lalo pang matutulungan ang kanilang mga kababayan. Ayon naman kay VMLP National President Vice Mayor Dina Anthony Dumalanta ng San Mariano, Isabela, ay tuloy-tuloy ang kanilang Academy of Presiding Officers at mga best practices sa legislative branch ng pamahalaan na makapagbuo sila ng mga mahalagang ordinance sa bawat bayan-bayan na mapapakinabangan ng kanilang mga nasasakupan. Sinabi naman ni Dumalantan na tutugon sila sa panawagan ni Senator Tolentino na tutulungan ang mga kababayang nasalanta o lubos na naapektuhan ng pagbaha sa bahagi ng Davao Region, lalo na sa Maco Davao de Oro, dulot na rin ng masamang panahon. Marami aniyang dapat na abangan o asahan pa sa kanilang samahan na magbibigay ng magandang maidudulot nito sa kanilang nasasakupan Na magkakaroon sila ng malalim na karunungan at kaalaman kung paano resolbahin ang mga problema sa hinaharap, lalo't higit ang mga programang mapapakinabangan ng bawat constituents nito. Tuwang-tuwa naman ang mga vice alkalde sa naging mensahe ng senador dahil tinumbok nito ang kasalukuyang sitwasyon sa ating pamahalaan kung paano malulusutan ang mga problema at pahalagaan pa lalo ang kanilang mga tungkulin bilang mga halal na opisyal ng gobyerno.
Sa lahat ng ating mga kababayan, mga Pilipino, makakaasa kayo na lahat po ng mga vice mayors natin, magagaling sila. Kasi sa pamumuno po natin ngayon bilang isang presidente, nakita natin yung cooperation nila, dedikasyon nila. At nakita natin na naging mayor man sila, naging congressman sila, naging vice governor, governor. Pero nakikita natin pagdating sa Vice Mayor's League, nandyan po sila na simple lang, pero makikita natin matataas na tao pala.
Ronda Balita mula sa Pasay City. Ako si JR Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.